Okay. Ma'am, how about po dun sa approach ng Marcos administration sa mga humihingi pa po, naghihintay ng hustisya dun sa mga napatay po sa Duterte drug war?
Yeah.
Are you monitoring this? Are you happy with what the current administration is doing?
Yan ang hindi ko gusto.
Hmm.
Kini-question ko yan.
Okey.
Bakit patuloy yung pag-question nila sa jurisdiction ng ICC dahil daw sa pag-withdraw natin? Kailangan basahin nila muli yung Rome Statute.
Mhm.
Kailangan basahin nila muli yung Supreme Court decision sa Pangilinan et al.
Hmm.
Case na sinasabi doon na kahit nag-withdraw na, pwede pa rin yung ICC na makialam, pwede pa rin mag-imbestiga doon sa mga alleged crimes na nangyari nung duration or nung period, yung panahon na miyembro pa tayo ng ICC.
Mhm. Mhm.
That is from 2011, when we acceded to the Rome Statute, up to 2019, nung naging effective yung withdrawal ni Mr. Duterte ng Pilipinas sa ICC Rome Statute. So malinaw dyan sa Rome Statute na meron pa rin jurisdiction. And then yung sinasabi nila, eh bakit sila makikialam? Dahil wala na, gumagana naman yung justice system natin, hayaan na lang natin. That one was repeatedly argued before the ICC pre-trial chamber.
Mhm.
At may tamang sagot dyan yung ICC.
Mhm. Mhm.
Kasi sinasabi nga nila, yes, we can take note dun sa mga investigative steps na ginagawa ng concerned domestic or Philippine authorities. Pero sa tingin namin, sa pag-evaluate namin collectively, dyan sa ginagawa nila, hindi ito, yung sinasabi nila, they use this phrase, they do not sufficiently mirror the
Mhm.
Mhm.
level and the quality of the investigation na ginagawa ng ICC. Dahil totoo naman, dahil wala naman tayo talaga nakikita na tunay na investigasyon dito na ang tinitingnan yung involvement o responsibility nila Mr.
Mhm.
Duterte at yung kanyang chief enforcer, now Senator Bato de la Rosa. Wala.
Mhm.
Wala. Hindi nag-iimbestiga ang PNP sa kanila, yung NBI, yung DOJ, yung Kongreso, yung Office of the Ombudsman, o anong paman na mga instrumentality of government na pwedeng mag-imbestiga sa kanila.
Mhm.
Kailangan iniimbestiga na nila ngayon si Mr.
Mhm.
Duterte dahil wala na yung immunity from suit niya. Pero so tama yung ICC, sinagot yan ng ICC. Pwede nga na our justice system is working in certain respects as to certain cases.
Mhm.
In fact, we can say maybe many cases, but marami pa rin mga cases of injustice. Pero pagdating naman sa usapin ng drug war killings, hindi ito nagwo-work.
Walang credible, walang tunay na mekanismo na ginagamit ngayon yung current government dun sa pag-exact ng accountability dun sa mga may kagagawan ng drug war killing. So, ang hope lang ng mga biktima, yung mga pamilya ng mga biktima, ay yung ongoing ICC investigation na nakikita naman natin na seryosong-seryoso sila.
Yeah.
Alam nila yung ginagawa nila. Talagang determinado sila to get into the bottom of things, to find out the truth, and to hold those responsible accountable.